Tunog oh.
Kaya may mga ingay, mga idol.
Tinanggal ko na yun.
Sa kaliwang gulong. Toyota Wigo. Yan, kakalasin natin ito mga idol.
Ayan ang nakayod oh.
Ayan oh, yung pinaka-warning niya.
Ito, yan nga.
Ayan. Yan mga idol oh. Yan yung nagko-cause ng ingay.
Palitan ko na.
Pinaka-warning ng brake pads.
Yung isa kaya,
Safety rin yan eh, kasi pag iingay siya, yun na yung time na papalitan nyo na.
wala na pala.
Para hindi abutin tong bakal na to. Pero ito naman, hindi naman makakagasgas yan ng rotor. Papalitan na ng brake pads. Mga idol oh. Ganyan kakapal yung bago. Waiting for you. Wala nang naingay. Brake pads lang po, manipis. Bago ng brake pads. Toyota Wigo po.